So ayun, good morning again. Good morning, good morning. Magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga charity viewers, sa mga sponsors ng Pugong Byahero. Ayan, Sir Paul, sa buong pbteam, good morning po sa inyong lahat. At ito na naman tayo mga kababayan, at magbabalik tayo dito sa paggawa ko ng aking bahay. Ayan, sulong-sulo po natin ito mga kababayan. <laughs> Ayan na, at tulad ng ginawa kong video kahapon na kailangan natin maghukay dito kasi hindi pa natin natapos to. Kulang pa sa lalim, kailangan natin maghukay pa ng konti para makapag-asintada na tayo ngayon. Dito nga side sa bandang harapan mga kababayan. Ayan, at thank you so much sa lalo na po sa nag-alok ng tulong natin ng sponsor na si Ma'am Redemption Sidigi ng Wellington, Florida, USA po. Ayan. Thank you so much po ma'am sa napakabuti mong puso. Ayan, at nagsabi lang po ako sa iyo kung may kailangan tayo dito sa bahay. Ayan. Pero sabi ko nga na ubusin ko muna yung materyales na nabili ko nung dati. Ayan, at okay na po ako mga kababayan kasi wala pa yung kasama ko. Kasi maaga talaga ako kung pumunta dito. Kasi masarap pa magtrabaho pag umaga kasi hindi pa masyadong mainit. Ayan, at maraming maraming salamat sa mga nagko-comment ng aking video. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat mga kababayan, sa mga mabubuti nyong comment dyan at sa hindi nyo pag-skip ng ads at sa patuloy na pag-angat ng ating subscriber. Thank you so much sa pag-subscribe mga kababayan, at sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe sa aking channel pbteam Panday at paki-hit na din sa notification bell para maging updated po kayo sa mga gagawin pa nating mga video mga kababayan, lalo na't matapos na ito at makasama na ako nila Sir Paul pag natapos ko na itong nabubungan mga kababayan, kasi yun lang po yung kaya ng ating budget. Kung yung si Ma'am Redemption ay magbigay sa atin ng tulong, baka matuloy-tuloy po ang paggawa natin dito sa bahay ko. Pero kailangan ko pa din mag-ipon para sa pangsahod ng ating kasama, kasi nga may sinasahuran po ako, pero hindi naman masyado malaki kasi isa lang yung sinasahuran ko mga kababayan. Ayan, thank you. At yan, mag-umpisa na po akong magtrabaho ngayong umaga. Ayan.
Yan, magandang tanghali po mga kababayan at pa-relax muna tayo ng kunti after kumain ng pananghalian. At si John Red, oh, permente may dala-dalang didi. <laughs> Na thank you, thank you din kay Ma'am Redemption Sidigi. Ayan, thank you po, ma'am. Thank you po sa tulong. Thank you, thank you so much. Ayan, at dito muna kami. Grabe ang init ngayon. Grabe, sobrang init. At mabuti na ngayon kasi may ano na. Kanina walang hangin. Ngayon meron na pong hangin. At hindi na masyado natin maramdaman yung init ng araw. At tarog pagtarog didi na.
John Red, palaging may dalang didi. <laughs> Na hi.
Hi.
Oh.
Hi.
Thank you, Ma'am Redemption. Sige na, ma. Sige dayon. Thank you.
Thank you.
Napalit ko na bibili kami ng damit
Damit.
Ni John Red.
John Red.
No, yung binigay ni Ma'am Redemption sa nak, no. Bili ka ng damit, no. Maraming damit. Ayan.
<laughs>
Ayan, at mamaya-maya, umpisa na po kaming mag-asintada doon mga kababayan sa hinukay ko po. Ayan, sana matapos natin to, matapos natin yun ngayong araw para kasi bukas iba naman yung gagawin natin.
Mama.
Yan, dandahan lang po at unti-unti nang nabubuo natin yung ating bahay mga kababayan. Grabe ang init po dito ngayon. Sige mga kababayan at trabaho na naman. Ayan, thank you. At ito na po ang nangyayari po sa mga ginagawa natin kaninang umaga mga kababayan. At nakapag-asintada na po ako dyan ng CHB. Naka tatlong patong na po ako dito. At saka doon magtatatlo na din. Kaya huminto kami kasi tanghali na. Kaya hindi pa natapos dyan. At salamat at may hangin na. At kahit mainit, basta may hangin lang, okay lang yun mga kababayan. Ayan. Buhay construction ay hindi talaga bilad siya talaga sa araw, pero walang problema yon. Lalo na bahay pa natin yung ginagawa. Ayan, unti-unti nang nakikita yung kalalabasan ng bahay mga kababayan. Ayan, at ito hanggang dito lang po siguro yung magiging piling nito kasi ito yung magiging porch. Ang mahaba dito na side, 2 meters galing dyan. At may CHB pa din dito. Mag ano pa tayo dito, laying ng CHB para sa kabuuan ng bahay kasi ito magiging porch po ito dito na side. Yan, kailangan pa dito na galing dito sa may tansi. Tinanggal ko muna to. Ayan, yan po yung tansi. Yan. Piling din yung hollow block yan. Hanggang dito lang po sa gitna. Kasi pa eskwala po ito.
Yan. At ito na po yung mga panambak kakailanganin. Malaki yung kailangan natin pananambak at panambak dito. Sana matambakan natin to bago tayo makapagpatayo ng 4x4 na tubular, yung GI, kasi yan yung pangdugtong ko na poste. Yan, kailangan pa natin buhusan. Pag natapos ko na po itong nalagyan ng lahat ng CHB o yung hollow block mga kababayan, ang isunod ko na naman po yung pagbuhos ng mga poste.
Tawa.
Ang buhos ng poste natin ay hindi naman to masyado, siguro nasa mga 2 araw tapos na po ito mga kababayan, or 3 araw tapos na natin to, kasi may ano naman tayo, siguro yung kukulambir natin ay kukulangin yan, pero walang problema kung kukulangin man yan. Marami namang puno dyan na naputol natin galing dito sa ating lote, sa ating lupa. Ayan na lang po yung ay pachinso ko. Paggawa ko yan ng mga 2x2 kung sakaling kukulangin yung
Na, ali na, ali na, ali na, ali na, kuya.
yung inuna kong pinagabas or pinachinso.
Sige.
Ayan.
Ali, ali, ali.
Ulit lang po to. At may ano na tayo dito pang forma, yung 1/2 na plywood. Yun yung gagamitin natin dyan.
Kuya, kuya,
Para, ayan po, may mga nilagyan ko na po kasi ito po yung mga libilado.
kuya.
Nilagyan ko po ng tali kasi pag guhit lang baka mawala or mairis. Ayan, may tali na po yan na plastic.
Nasi.
Yung silupin. Yan po, hanggang dito lang po yung buhos mga kababayan, at dito na makapatong yung ano natin, yung 4x4.
Kumana?
Diyan na yung dito po siya papatong mga kababayan, at welding natin ng maayos para kung sakaling lumakas yung hangin ay sigurado na hindi matatangay yung bubong natin. <laughs> Baka matangay mga kababayan. <laughs> Yan, at ito din, depensa na din to, kaya half lang po ito kasi nung mga nakaraang taon ay nakaranas kami ng malakas na lindol dito. At yung mga bahay na mga concrete na nasira. Maraming bahay ang mga nasira dito sa lugar namin. Yung kasagsagan ng lindol, kasi malakas yung lindol na tumama dito noong nakaraang mga taon. Ayan, at alam ko na babalitaan siguro niyan yung Davao del Sur ay tinamaan ng lindol na pinakamalakas at maraming mga bahay ang nasisira nung paglindol. Kaya ito inisipan ko hap na tipid sa budget at saka komportable po tayo kahit maglindol pa yan ay wala tayong ano mga kababayan, hindi tayo matakot kasi yung bahay natin ay magaan lang po. Yan.
Thank you so much at mag-umpisa na po kami magtrabaho dito at tatapusin, sana matapos ko to ngayong araw kasi yung ano akin, yung deform bar ko ay nagkulang. Tatlo na lang at mangungutang ako doon sa my hardware kasi kunti lang yung kulang dito. Yan si John Red, bulingit kayo. Sige na, tulog na dito na.
Hello.
Tulog na kay hapon na, tulog ka.
Dili lang ko pa.
Dugay ka mo dako anak ba? Sige na kay rong dali mo dako.
Dili lang ko.
Dire. Yan mga kabayan, sige na po at mag-umpisa na po kami magtrabaho.
Kulang pud siya adto dito, isang kuha niya ako. Tali. Mali lang gyapon. Tahan ra gyapon siya nato der. <laughs> Duha pa na ka pile kulang. Tiis lagi tama na imo ingon.
Ayan, magandang hapon po mga kababayan. At yan na po kasi baba lang po dito kasi ito yung magiging porch mga kababayan. At pagdating naman dito sa bandang gilid, tataas din to kasi may ano pa ito, itong tansi na to, may ano pa tayo dito, piling ng hollow blocks. Ayan, hanggang dito lang po sa tansi na ito din. Ayan, 2 meters galing doon. At yan na po yung natapos ko mga kababayan, no. At naano tayo ngayon kasi sinurbi. Nagpasurvey kami dito sa kang Peter Paul din at sa dyan, may ano na yan dyan, may mga muho na yan dyan.
Ang dito lagi ko po.
Tingnan na.
Hi! Hi!
Hi. Ayan, at may mga muho na po dito mga kababayan. Nasurvey na kanina. Yung lupa, muntikan na yung bahay ko mga kababayan na matamaan sana. Pasalamat tayo sa may-ari ng lupa na pumayag siyang ibahin yung plano ng kanilang lupa para kasi nung sukat kasi namin ng may-ari nito ay yung metro lang, tapos yung pinagkukunan pala namin doon sa may itaas ay hindi pala yun yung muhon nila. Yan, at mabuti at iniba yung plano, kaya itong bahay ko po yung pinakuhaan ng reference. Ito na lang bahay kasi kanina dito yung magiging muhon sana. Dito man siya tatama sa may poste ko. Paano na yung bubong ko, wala na akong bulada, papunta na kay Peter Paul at mabuti iniba at inadjust. Ayan, inadjust po yung sukat, pero same lang din yung 400 square meter kasi 400 square meter to. At bali kalahati sa akin, kalahati din kay Peter Paul. Ayun na yung ano mga kababayan, no? Yung muhon, yung PS private survey. Ayan, at ang isa dito. Ayan. Dito yung isang muhon, ayan, sa may kanal. Ayan, oh, ito po yung sukat naman dati. Yan po yung ano. Malapit lang sila magkatugma. At doon, meron na din yung mga muhon doon. At nalagyan na po para Kapag nagbahay na si Peter Paul dito ay may ano na, may sukat na. Kaya tayo nadili sa trabaho kanina kasi may survey mga kababayan. Kaya ayun po tayo, natapos ko naman yung isang side. Ayan, natapos na. At ito din, meron na din diyang ano na. Ayun kay Peter Paul. Ayun yung ano niya, muhon. Ayun. At isa dito. Ayan. Ayan, muntik tumama dito sa aming mga ito. At ito yung isa, bali tatlo to kasi kalahati kasi sa akin at kalahati din sa kanya. At ito naman yung magiging hangganan ko mga kababayan. Ito. Ito at doon sa dulo ng pader ng Sisters. Ayan. Buti at hindi masyadong na ano, kasi hindi na ito magiba tong bahay natin kung nagkataon na hindi pumayag yung may-ari. Mabuti at yung may-ari mabuting tao po mga kababayan. Kasi yung pinagkukunan lang namin ng reference ay iba. Ayan. At hapon na mga kababayan at uwi na. Ayan, pasalamat lang po ako unang-una sa Panginoon, sa kay Sir Paul. Hindi talaga ako magsawa magpasalamat kay Sir Paul, sa lahat ng pbteam na Peter Paul, sa nakasama ko Madam Yula Pic, pbteam Nunoy. Ayan, sa lahat ng mga kaibigan natin, Mang Ili. Ayan, lalo kay Mang Ili. Maraming salamat din kay Mang Ili. Lahat na po ng charity viewers, mababait na sponsors ng Pugong Byahero. Ayan, maraming maraming salamat. At sa mga solid viewers natin, OFW viewers at mga charity viewers, ayan, ito na po yung hindi nyo pag-skip ng ads. Ayan, ito na po mga kababayan. May unti-unti na tayong bahay na inumpisahan na gawin. Ayan, at kay Ma'am Redemption Sidigi, ayan, thank you din ma'am, thank you po sa tulong. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong talaga ma'am na napakabait mo at tumulong ka sa akin. Hindi ko po talaga akalain na ganun ang mangyayari. Nahiya nga ako, pero alam ko naman siguro na galing sa loob mo yan yung pagtulong. Thank you po so much ma'am sa pagtulong mo sa aming pamilya. Ayan. At advance happy birthday sa kuang kuan. <laughs> Malapit na kasi ang birthday niya sa Domingo 17. Ayan, mag ano na siya mga kababayan, 21.
<laughs> 21 years old. Ayan. <laughs> Gulang na mga kababayan, nag 33 na po yan, 33 years old. Ayan, 33 pero yung mukha ay 50 na.
Parang ano na.
<laughs> Ayan mga kababayan, at God bless po sa inyong lahat. Amping po kayo at daghang salamat sa inyong tanan. At amping mo kanunay diha mga kababayan. At bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, Tito.
Bye-bye mga kababayan.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Bayan.
Bye-bye.
I love you.